Ayan guys, alam nyo ba, etong ilog na to, dinedrain nila, oh, para maging malinis pag madumi. Hmm, diba?
Ikaw na mag-picture, anak.
Okay, titignan natin.
Kakasya ba yung sasakyan?
Kasya. Luwag yun eh. Pag sumabit, hindi kasya.
Ano ba?
Lawak yan, oh.
Okay. Ayongs, ayongs.
Ito lang po yung parking natin.
Eto, eto.
Opo, tapos lakad na lang po tayo pababa.
Ah, sige. Thank you, ah.
Okay, thank you.
Buti na lang maano, hangin.
Alright. Titignan natin ngayon anong meron dito.
Eh, meron din mga tanim.
Ah.
Mga gulay yan, oh.
Okay, ang parking.
Ah, ayun, may nakaparking na isang sasakyan.
Ito. Apatsa.
Dalawa, tatlo, apa, apa.
Apatsa. Apatsa.
Ah, patya, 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 ah, patya, patya.
Okay, dito tayo.
Ginagawa pa lang.
Ginagawa pa lang.
Ay, ano kaya ito? May pako? Oh, may pako. Dito sa kabila.
Ah, may pako, ah. Off ko na?
Okay, oh. Okay, let's see. Anong meron dito? Titingnan natin. Kasi ginagawa pa lang siya. Opening pa lang siya, eh, oh. Lamig, ayos. Yeah.
Banda ron po yun.
Ano? Woo! Woo! Titignan natin kung anong meron dito. Ah, mountain bike trail. Ayan, oh. May mountain bike trail pala dito. Ayan. Entrance, okay ah. Okay dito. At saka lamig. Aha. Video. Ano?
Maiksi.
Ngayon, pwede pa. Magbabayad ka lang kapag gagamit ka ng amenities or ng
Ganda.
Ma nasa ano kayo, Laguna, pero na Palawan.
any activities. Uh, Stig.
May ah.
Oh, oh, ayan, turista. <laughs> Wala pa eh, no?
Wala.
Hindi pa siya totally, ano, entrance pag mag-swimming.
Hindi, pero ano, meron.
Di ba?
Oh.
Ganun siya. Wow!
Ito, kalamansi.
Maganda rito, maganda. Malamig pa yung klima.
Kalamansi lang.
Yo, welcome!
Ayan o, Pansol River.
Oh, ayan, Pansol River. Ayan, ayan yung entrance.
May bayad daw ba yan?
Pagka mag-swimming ka, meron.
Magsiswimming.
Ngayon lang to dahil hindi pa nga sila siguro fully operated.
Hindi pa sila open talaga.
Ayan, oh, wow! Yan oh, meron na naman kayong bagong pupuntahan. Dito lang yan sa Silang. Oh, look at that! Maganda yung ano ah.
Susan!
Ganda.
Woo! Woo! Welcome pa lang yan. Oh. Ganda hangin.
Document na naman.
Astig ang hangin. Ah. Woo, astig! Tara pa! Ayan, oh. Oh. Look at that. Ba, maganda. Oh. Look at that, guys.
Unexpected tour.
Ang maganda, ah.
Oh, may mga ano, yung dagat.
Oh.
Ganda, oh.
Punta tayo nila ano dito pagkuha tayo nila Sen.
Kaya nga eh. Ganda dito. And the weather, ang lamig.
Tanungin natin pag ano magkano yung ganito.
Tingnan natin yung ilog. Oh, ganda. Uy. Ayos ah.
Kubo-kubo.
Balay, Olivia.
Ano? Balay Olivia?
Oh, ayan oh. Ano, ganda oh.
Bala!
Oh.
Ay, bala pala. Ah, akala ko
Oh.
Balay nga!
ayun.
Balay! Balay!
Balay nga.
Ganda, kahit yung mga cottage nila oh. Very nice.
Ay, ang ganda, oh.
Sayang, dapat pala dinala ko yung drone para nakapagpalipad sa ilog. Nang mahulog siya. <laughs> Ayan oh, ganda, ganda.
Ayan ang magandang ano.
Malilim dito.
Meron ano, sarili kel.
Ah, pwede na mag ano, stay. Lilim dito ah.
Pwede dito matulog ah.
Be, cellphone mo, lobat na ako.
Ayan o, nako.
Ah, ah, that's Nalon Falls.
Rental to.
Ayun oh.
Ito?
Ayun yung falls, yung nakita natin. Okay. Ayan oh, Cabana Rentals.
Ayaw mag-charge sa ano eh.
Saan?
Ah, dito ang ano, pag nag-swimming kayo. Ayan, register area.
O, tingnan natin. Ayan, Naalon Falls. Ayan oh, Naalon Falls. Registration here.
Ato camp.
Ah, okay.
Ayan o, camp.
Camp, okay, Tito Noel. Be, Camp Tito Noel.
Camp Tito Noel. <laughs>
Grabe naman, Tito. Sinurprise mo kami. Kala mo, hindi ka namin makikilala.
Tingnan mo.
Pwede kayo mag-camping.
Ayan, oh. Okay ito, ah.
Yan ang kampingan.
Camp Tito Noel.
Diba?
Tanong mo sa registration.
Ano to?
Ayan, magtanong ka lang. Wala namang masama magtanong.
Tingin-tingin naman lang tayo.
Hello po. Kung kami po ay magka-camping, ano po yan? May magpipitch ng tent or?
Ah, wait lang po. Nandito yung aming ano. <laughs> Hindi po ako ano kasi dito eh.
Ah, okay.
<laughs> Wait lang po.
Hindi.
<laughs> Yung naka-assign lang po dito. Wait lang.
Ah, okay po.
Sa light desk lang po kasi ako. <laughs>
Ah, okay po.
Ah, wala yung ano, wala yung naka-assign.
Iba-iba. Ah, nandyan lang po sa bag.
Andiyan sila.
Dito.
Pwede ba pasukin to?
Okay.
Alisin na!
Papasok lang muna. Tignan muna namin. Halika, pwede daw anak pasukin diyan.
Tingnan natin yung campsite.
Andiyan daw sa ano eh, sa site ng ano eh.
Or kung mag, pwedeng mag-pitch ng tent or ano.
Ano daw, magkano entrance?
River muna tayo or dito sa camp?
Magkano entrance?
Ay, na natin dito.
Tabi.
Ah, wala pang ano.
Nandito na tayo eh.
Wow!
Ano ba yan? Mas, mala mas malaki, oh.
Tingnan natin kung magka-camping.
Tingnan mo sa'yo, oh.
Eh, bakit eh? Ganun gumawa eh.
Okay? Huh.
Ikaw ang mag-a-adjust.
Wala naman ako
Grabe si Tito Noel, ano? Talagang silent millionaire, no?
Me!
Kala niya, oh.
Ganun mo.
Iniba niya pa yung spelling ng name niya.
Ano? Yan, ganyan. Tapos andito ako sa gitna.
Okay.
Ah, dyan.
Ah, picture muna tayo.
Ano, tignan mo na
Paano po yung sistema niya ng camping dyan? Ano po ba? Ah,
Meron kami dong ano, kung sa amin po yung gear at tent, meron kaming one thousand per person.
ah okay. one thousand per person eh, kung inyo.
Meron na po kayong access sa ilog and then meron kayong free breakfast. Hmm.
Okay. Pagka...
Pero check nyo rin po kung ano pa po yung ano namin promo sa page.
Ah. Ah, okay. May ano kayo doon.
May promo po kami.
Pagka ba amin yung tent,
Gear, ako lahat mga ganun, five hundred po.
ah, five per pax.
Hmm. Pero hindi rin po.
Pero kasama na rin ba yung... Ah, okay. Magbabayad kami ng ano.
Kaya ang mas maganda, nasa amin na po yung tent at namin nasa ano na lahat ang inclusion.
Ah, okay, okay, okay.
Ang dadalhin nyo na lang po yung damit and then meron kayo na yung free breakfast.
Ah. Mm, pera na lang at saka <laughs> ano, ano.
May free breakfast na kayo nun at saka access sa ilog. Pag ganun po, kung sa inyo po yung mga gear at tent, five hundred po, mag-aano pa po kayo ng ilog.
Ah, okay. Ah, access.
Mag- Mag-entrance po.
Eh, yung
Mag-entrance, no?
Yes.
Naalon Falls na yan, ano, ina-hike pa or connected na siya sa ano, sa ilog?
Ayan po. Ano pa? Yes po, meron siyang boating and then may trekking. Kung magpupunta kayo ng ilog, mag-entrance kayo ng one hundred, additional ng fifty para sa boating at saka papuntang sa ilog, sa river, sa falls.
Ah, okay. Ah, for guide.
Oh, ah, yes.
Pag bumaba kami,
Ah.
one fifty steps.
pag bumaba po kami, may mga view na doon.
Yes po. Mm.
Oh.
Mm. Actually, yung ano namin, river namin ay hindi talaga totally na river lang kasi meron
So, ano.
Oo.
siyang ginawang parang pool, hinarangan. Mm.
Ah, okay. Man-made na ano.
Oo, yes.
Okay,
Man-made na.
Falls?
okay.
Mm.
May falls?
Mm. Hindi, sa falls po, hindi po.
Natural. Pool, pool.
Pool po.
Pool.
Pool, swimming pool.
Ah.
Mm. Meron kaming diving area, main pool, at saka pang kids
Yung ganun. Ah, ba?
Meron kayong ano,
pool.
Mukhang maganda.
brochure?
Mukhang maganda.
Sa page po, meron po.
Sa page na meron
Ah, sa page lang.
Mm.
sila eh.
Meron po kami dito. Ito po yung regular.
Pwede namin tignan yung ano, yung camping area
Para pagka napunta
Yes po, pwede po kayong
nyo.
may mga ano kami ng
magtingin dyan, pero ang pinagbabawal po namin ang,
Bawal sa inyo, baka umano ka.
Mag-swimming?
hindi po, ang mag, ma,
Baka humi, mahi.
Matarik to. Ano to, be? Ilan? one hundred sixty-five? one hundred sixty-five Steph. Steph.
Steph?
Steph. <laughs> Oh? <laughs> Uh. Ano? Oh. Ayan, oh. Tingnan natin. Ina inayos na raw nila dito yung ano, yung river. Lagyan nila ng parang falls. Ah, ayan, oh. Oh.
Bebe!
Ah.
Yung outfit ko.
Ay.
Picture.
Anak ng wetang.
Picture.
Picturean ko daw siya, guys. Para lang sa outfit niya. Oh, yan, oh. One, two, tsaka nang. Oh.
Andyan na. Magkakit na.
Ah, let's go, let's go. Tingnan natin. Tarik, oh. <laughs> Hindi niya lang nakikita pero matarik siya. Hmm. Ayun. Ayun siya, yung river.
Kaya ni mama to?
Si mama.
Kaya.
Pero si mami, hindi. Ba? Hmm. Yan. Uh. Okay. Ay, nako. Oo.
Ginawa daw nila to, di ba? Oh, saan ka magda-dive?
Ito!
Diving?
Ito yung pool.
Saan? Ah, oo nga, no? So, ito, ginagawa pa lang.
I don't know.
Ginagawa pa lang yan. Ba, okay.
May slide pa!
Ano na? Slide. <laughs> Ayos ah. Ayos ah, guys. Ano?
Ay, ang ganda, oh!
Maganda? Oo nga, no? Reminders. Watch your children. Ayos. Ay, hindi pa to tapos. Hindi pa to tapos. Ano, no? Oh. Ba, maganda, guys. <laughs> Ah.
Ganito ang, be, ganito ang outfit.
Ah.
<laughs>
Ganito ang outfitan. <laughs> Oh, di ba? Look.
Oh, or color lang yan.
Ano? Oh. Hmm. Hindi, ginawa na nga kasi nila eh, di ba? Oh, ayan oh. Dito lang yan sa Silang. Naalon Falls. Saan yung falls? Ah, yan yung mag-hike pa. <laughs> Ang ganda. Ah, nilagyan nila ng lona. Ang ganda. Tapos may duyan doon. Ayos. Pipicture ako muna ang aking may bahay.
Ah, baby!
Kaya nga, may duyan eh. Ah. One, two, three. This is so unreal. <laughs> One, two, three.
Tingin?
Oh, dito. Pero no diving nakasulat. No diving. Ano? Oh.
Sliding lang.
Sliding pa sila. Ayan, oh. <laughs> Ang kulit eh. Ang kulit, ang kulit.
Tara na, picture mo pa ako dun.
Saan? Ah. Doon ang magbabangka ka? Papunta? Tama? Doon?
I don't know.
Magbabangka?
Picture mo.
Ah, stop ka ah. Oh, one. Ano yan? One, two, three. One, two, three. Grabe oh. Hmm. Ano? Hindi, tanong natin kung saan yung bangka.
Ayun.
Magbabangka. Ayan natin. Naalon Falls. Gaano katagal ang hike? Masarap. Maganda at malapit lang. Ayos na ayos.
Hirap ka dyan, nagbato.
Ah, ganda. Lilim. Oh? Hmm. Kagandahan dyan, malapit lang siya. Silang lang. Ayan oh. Doon, magbabangka ka, tapos magte-trek ka ng four minutes para mapunta ng falls. Panalo.
Yes, sir.
Sige po.
Eh.
Kaya umaga pa sa sa poli.
Oo nga eh. Bale, next time, babalik naman kami.
Hmm.
Thank you, thank you.
Malapit.
Wala eh. Parang okay na ito sa bata. Ito po, okay po ba ito sa bata?
Apo.
Oh, yan oh. Ang bata oh.
Pero pag summer, di dami pa.
Ah, dami.
Opo. Ayun po yung pinakamahal ng nine feet.
Ayan yan.
Oo.
Pag
Kaso wala, wala pong tubig.
Mula dyan hanggang doon hanggang sa diving.
Ah, okay.
Ayun yung diving area.
Ah, okay ah.
Ayun yung pambata.
Ito, kabila.
Ah, uh, three feet lang.
three feet.
Ito sa
Eh, diving!
<laughs> Ayos yung diving nyo to. Ano? Ganda. Tapos may slide ka rito. Ito daw pinakamalalim nila, nine feet.
Bye!
Alright, we're going back. Yan ang problema. <laughs> Pataas. Ayun, diving platform. Ganda. So, babalik tayo rito, guys. Sa ngayon, babay na muna dahil kami ay papanik ng hundred plus step. <laughs> Yun, binuksan na nila. Oh, yun, oh. Pupunuin daw to eh. So, yun yung pinakamalalim nila, nine feet. Ah, diba? Sige. Ayan pa. Oh. Ah, nililinis pa nila yan. Para lahat ng dahon maalis. Wow, cool. Diba? <laughs> Cool, oh. Oh. <laughs> Sarap mag-slide dyan, ah. <laughs> Sarap mag-slide, eh. Diba? Ayan, may mga bisita tayo. Mandatory stop, sabi. thirty seconds, one minute. Ito. <laughs> You only fail when you stop trying. Diba? Hmm. Oh. Hingal nga ang parents namin dito.
Oo, yan.
Oh. Ako nakakaramdam na ng hingal eh. Then third mandatory stop. Then fourth, yun. Okay. <laughs> Alright, alright, alright siya. Eh, lapit tayo. Eh. Ah. Ah. Ooh.
Doon ka mag doon ka mag-tent.
Okay. Ah. We're good.
Maliligo ka. <laughs>
Meron silang campsite pero bawal siyang picturean and mag-take ng video kaya hindi na natin na video.
Ha?
Sa paa?
Ah.
Hindi po.
Me, doon ka nag ano, nipahat, tas maliligo ka doon sa <laughs>
Ayan, oh.
Aray ko!
pagod ka.
Okay.
Ang mga bata ko.
That's it.
Sabi niya, first time niyo, first time po.
That's it, guys. Bye-bye.
Enjoy!
Eh.